Hello, good morning sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Nandito na ako sa Apaya, oo. Pero bumabagyo dito, oo. Ang dili, ang ano ng kalangitan, oh, makulimlim ang kalangitan. Yan, mga ano, babagsak yan, baka mamaya na naman yan. Kasi kahapon malakas ang ulan. Kaya bumabaha dun sa ano, tinaniman ng mga palay dun, oo. Yan, ay, papasyal kayo dito. Andito ko. Oh, yun ang manok namin. Nangingitlog. Nangingitlog. Doon naman yung ano, yung bahay na niya nangingitlogan niya. Oo, doon, oh. Doon pinupulot ang aking asawa yung mga itlog niya. Tapos nilalagay doon sa ano, kwarto namin para pag naipon na yon, ipaano namin para ma maging chicken ng mga anak ng manok namin. Yun naman yung ano, kubo-kubo ng ate ko. Andun na sila kasi magtatanim sila ng ano doon. Ng ano, pati ako magtatanim ako ng palay doon. Punla ng bunubon. Yun, tapos naman dito, na, tapos na sila dito sa tabi ng ano ko. Yun naman ang kubo-kubo namin, sira na yung tolda kasi bumabagyo nung dumating kami dito kahapon ng gabi. Oh. Yung paligid naman, puno-puno ng mga mayayamang namumungang kahoy, nyug, saging, mga uh, barakong kapi, mga katuray, mga ki kiyas, kiyas, yung kiyas, yung pang-asim ng sini, yung pang-isda. Yun, marami yan, yung mga gabi, mga may fish pan pa doon, pero nag-overload yung ano, yung tubig. Umapaw yung tubig yung fish pan. Yung mga katuray, oh, ang dami nang makikita dito sa paligid ng aming kubo-kubo. Ah, yun. Doon naman ang tataniman namin ng palay, pero wala pang ano, wala pa akong kasamang mag ano doon. Pupunta kami doon para magtanim. Magtanim ay di biro. Sabi yung kanta ng nagpa-planting rice. <laughs> Nan si Kuya, oh. Nan si Kuya, oh. Nag, ano, nag, nagpapakain ng mga manok. Ayun. Yung mga manok niya. Ito naman yung manok namin. Yun naman yung mga bird. Oh, kanaway, mga puting ibon. Yan. Yung mga ano. Pero hinintay ko si ate para pupunta kami dun sa magtatanim ng ano, ng mga palay. Ayun, oh. Yun ang nagharbisan namin mga palay noon. Dito yung pumunta yung repair. Nag-repair dito ng palay namin noon, doon. Yun. Kaya magtatanim namin kami ulit para may pare-repair namin ng ulit sa buwan ng April. Ayun. Itong itatanim namin ito, mahaharvest sa buwan ng April. Ayan si Kuya o, yung may-ari dito ng lupain na ito. Asawa ng ate ko. Yun. Yun ang pinapastol namin, ano, kalabaw. Yun. Papakita ko sa inyo yung ano, aming ano, tataniman. Pero hindi lang ito ang tinaniman namin. Andun pa doon, doon sa doon, doon sa ano, may isang ano doon na pagharvestan namin ng thirty kabals, ganun. Yun, oh, tapos na ang ate dito. Kami naman doon, banda doon. Hindi pa tapos kasi. Ano, ayun, oh. Tapos ni sina ate. May kaunti pa lang palang hindi tapos, oh. Pero, pagpunta si ate dito, magtatanim kami. Para ano, matatapos na rin. Mga kanaway, kanaway ibon na puti. Hello, good morning sa inyong lahat. Tignan nyo dito, oh. Oh, ganito sa probinsya. Uh, papasyal kayo kahit hindi kayo pumunta dito, makikita yung aming ano, pinupuntahan dito sa probinsya kahit andun ako sa Baguio noong isang araw. Andito naman ako sa province of Apayao. Yon ang kwan, kalsada, farm to market road ang sabi nila doon. Kasi yon yung mga ano, mga buyer ng mga bumibili ng mga palay dito, papunta doon, doon, pag nag-harvest ka na. O, direkta na nang pupunta yung mga elf dyan para mabili yung harvestin mong palay, ganun. Yun, oh, malaking kalsada yung papunta doon, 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 dulo-dulo sa kabundukan doon na may cave sa dulo-dulo doon. Yun, yun. So, ang paligid ng aming kubo-kubo, ayan, mga santol, mga saging, anangka, yun ang hinarbisan kong anangka nun. Yun. Tapos, hala, hindi na ano. Tapos, yun. Yun, oh, yun. Mga ibon, nagsisilipad-lipad. Ayun, yun ang kubo-kubo namin. Nasira, pero ilagay namin yung bagong tulda para hindi maulanan yung harap ng pintuan kasi ang dulas kasi dun eh. Kaya ilalagay namin mamayang hapon yung nanggaling sa bagyong tulda para hindi maulanan yung pagpasok ko dun sa kwarto sa hinihigaan namin. Yun ang kubo-kubo namin. Eh, kuya naman at ate ko doon, ang kubo-kubo nila. Ayun. Babuyan yung, ayun, yung, yung, ayun, babuyan yan. Kasi may baboy ang ate ko. Namatay yung isang baboy niya. Sayang.
Yung inahing baboy namatay. Yun. Yun, ito ng mangga, bumubunga ito, pero hindi ko alam itong mangga ito, hindi natatiming yung pagbubunga niya. Kayo, pag nag, nagbulaklak yan, pag imulan na, wala na, lanta na yung mga bulaklak niyan, nasisira na, tapos nag-init, wala na. Ano. Ayun ang mga kanaway, oo, oh, oh, nagsisilipad-lipad at sumi, ano yung kumakain ng mga kahulyan sa, ano, ayun, sa bukid. Ayun, oh, mga kanaway ibon, oh. Ayun, oh, yun naman ay mga manok. Yung mga puti yun, ang mga ibon na puti, yung tinatawag namin dito sa province na kanaway. Pero kinakain pala yun, pero maitim yung karne. Yun, yun, oh. Marami, oh. Hi! Ulan-ulan. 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 Tag-ulan na kasi ngayon. Ito, magiging ilog ito pag nagbaha. Ka, kahapon nga eh, ang daming ano, sumapaw ang tubig dito, oh. Kaya nabaha itong tanim ni ate ko. Yun, oh, ala. Pinag, anuan ng mga kanaway yun, oh. Yung tanim ng ate, oh. Pinaglaruan ng mga ibong puti. Ayun, oh. Yung mga ibong puti doon, oh. Yun. Naglalangoy, lumalangoy sila sa ano, kabilang bukid. Ayun, oh. Mm. Kita nyo naman, di ba? Ayun. Iyan, oh, yung tatanim namin. Kami naman magtatanim doon, banda doon na walang ano laman na punla ng palay. Kami naman doon. Yun ang bunubon namin. Punla namin na bunubon. Tapos, maghanap ako ng mag, ano, magbubunot ng mag, ano yan, para may itatanim namin doon sa mga bakanting walang ganito na, it, na itanim. Kaya, sa susunod na napagbablog ko naman po kayo ipapasyal kasi umuulan na, oh, oh, oh. Tignan nyo, ay, naulanan yung aking cellphone. Ah. Uwi na ako sa kubo-kubo kasi naulan. Umuulan na, oo. Oh. Hello, hello, oh, hello. Naulan na aking cellphone. Uwi na ako sa ano. <clears throat> Ayan. Umulan na, kaya umulan na. Kaya punta na ako sa kubo-kubo namin. Para hindi mabasa ang aking cellphone. Ayan na po, oh. Tapos, kaya hinintay ko sa ate para mag, ano kami doon, magtatanim kami ng ano doon. Doon yung hindi pa natapos konti, oh.
Hintayin ko lang sa ate. Kakalakalat ng mga, yung kalabaw na yun ang pinapastol namin. Pero dyan na lang ang kalabaw. Hindi na lumayo dyan para hindi, ano. Kaya punta na ako sa kubo-kubo kasi ay umuulan na. Naulan na ng aking ulo. Kakalakalat ng mga bunga ng nyog. Dito nasisira ang mga bunga ng nyog. Pinapakain na ng baboy. Kasi hindi maubos. Kasi marami kasing bunga. Oh. Kaya pag ano, mag-time, pipitas ako dyan. Sa magbubuko Diyos ako. Pag ano, o pag uminit na ang, ang panahon. Ayan po, oh. Oh. Punta na ako dito, may imbak kaming ano, mga kahoy, panggatong. Yun naman po. Ayan. Pasok na ako dito sa kubo-kubo namin. Ayan, aksyo. Shoo, ay pumasok pa yung manok namin sa loob. Shush. Ayun ang higaan namin, yung panakakwarto namin. Ayan. Ito ang panakakwarto namin, yung kakalakalat, oh. Oh. Kaya ganitong, oh, yun. Yun ang panakakwarto namin. Oh. May pum pa rin. Kasi ayaw ko naman ganyan lang. Yun ang karga-karga ko nung punta ko. Ay. Ayun, tapos na. Hello. Ayan na po. Oh. Ayan na po. Oh, tumala, tumilaok ng aking manok. Kaya, oh. Nasaan ba yung kapote dito? Wala. Ayan, oh, nagpapa, napapilit ako ng tubig, oh. Thank you, thank you sa pagsama sa, ayun, ang aking kusina. Yun naman ang aking, ano, yung mga bumbahan ko kasi gumawa kami ng aming sariling bumbahan para hindi kami nag-iigib doon sa kabahayan sa baba. Kaya, kaya kahit bumabagyo ay may ginagamit kaming tubig dito. Yun ang mga bungang papaya na pinitas ko. Ayun. Dito sa probinsya, marami kang makukuhang libre. Walang, kasi sa Baguio ito, ito isang pirasong ito, thirty pesos yan. Isang pirasong papayan. Yun namang puso ng saging, forty sa Baguio yan. Kaya dito sa probinsya, ito ang maganda sa probinsya. Marami kang libre na mauulam. Hindi gaya sa Baguio, nag binibili mo lahat yung mga laylay na ano, lanta ng dahon ng ano, talbos ng kamuti, mga dahon ng malunggay. Yun, binibili doon. Ilang piraso lang malunggay, eh, quinse na eh. quinse pesos yan. Hi, good morning mga nyog. May ano ako, mamaya, Ano ako, ah, pipitas ako, magbubuko juice ako. Hi, dito, ito ang maganda dito sa probinsya. Marami kang makakain, libre. Yun, hindi tulad sa Baguio, sa bahay namin, puro binili ang kinakain namin doon. Ito, ito yung mga pinitas ko. Ito naman ang aking ano, konting kusina. Pero, nililinis ko kasi ano yan, hindi, walang time ng aking asawa na maglinis. Kasi busy-busy. Ayan naman, nakasabit na banana. <laughs> Yan, ang maganda dito sa probinsya. Pati banana, pati saging, libre. Libre pag magtanim ka. <laughs> Pero hindi ka magtanim, walang libre. Ganun lang yun. Hello. Thank you. Thank you sa lahat sa pagsama sa akin. Love you all and God bless everyone. Jesus loves you. Yan naman po ang katuray. Ayan, yung aming katuray. Ayan. Pinitas ko yung mga bulaklak kahapon ng ginulay ko. Inulam namin. Kinaate ko. Ayan. Thank you. Hi. <laughs> Dito ako sa aking kusina. Ayan. Ayan, mga manok. Ayan ang duyan-duyan ko. Ayan.